Hi! So, andito kami ngayon sa Highlands Park. Ito yung entrance niya. Ang ganda, di ba? May paganyan siya. Bale, 50 ang entrance fee each. And then, 20 pesos naman para sa parking. Dito pala, bubungad na sa inyo ang ganda ng kanilang lugar. Pasensyahan nyo na at rinig sa aking voice over ang mga manok. Pagpasok nyo pala, ganito na agad ang bubungad sa inyo. Ganyan kaganda. Dito naman sa side nito ay kainan. So, pwede kayo dyan mamili sa food court na tinatawag nila.
Hanggang na ba gani? Hanggang alas 10.
Oh, wow.
Hindi kita di magtarotambay. Wow.
Ah. Ay, sarap. Kita ang Legazpi na yan.
Oh, picturean kita doon. Gusto ko. Yan, yan sa ano, dyan na, dyan na, sa may video.
Garit ka sa blinta.
Ano yan?
Sa may kamay ha.
Bakit?
Bakit?
Natatakot ako eh.
Kita ang there.
Nafe-feel ko parang mahulog.
Taray si Johnny Bravo. Bago umalis. <laughs>
Doon lang sa mababa, oh.
Kaya nga.
Saan tayo dan?
Doon lang sa mababa.
Ayan yung Mayon. Ang ganda.
Hindi, nakakatakot. Mas-slide ka dyan.
City.
Mas-slide ka dyan, tita. Tita, mas-slide ka.
Bakit naman?
Be careful ka lang, tita, sa pag-slide ka.
O, baba ka dali. Baba. Yan.
Sometimes, pumunta ako dyan sa may kamay. Uy! Ayaw ko, ayaw ko.
Welcome to Highlands. Dali, Skylin! Sky! Gawan mo na kita. Hindi ko pa nga na-try. Chill ka man. Dali, love. Sige daw. <laughs> Sige daw. Feeling ko magaga. Diyos ko. Unexpected. Wala ni Johnny Bravo.
Ayan, maganda yan, oh, yung building.
Nakumanda. Diba?
Nabaon ka. Nagraragit-git. Sugad mo, lab. Kay. Sa ate.
Ano? Sa taas, oh, picture, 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 tara.
Basta, may pa-video. Mas, ano yan? Saro-saro lang? Ayun. Takula na kamay.
Diyan ka. Picture ka dyan.
Ganda. Ayan. Kita.
Kita naman.
Iya. Yan. Oy. Kantahan mo naman. <laughs> Kunwari lang.
Yan.
Kunwari lang yan.
Sa matagat. Matagat ka din.
Medyo.
Ayan o, aliw.
Luway-luway sa nalab.
Picture natin sila. Eh, ano naman?
Inikot ko baga. Ayaw ni Sky. Natakot si Sky.
Three.
Ayan, ayan. Ayan, ilan mo?
Ka dyan. Ayun yung ano, horse.
Pili ka din. Okay na lang. Kunwari, masakay kita. Ito parang pwede ini.
Ay! Magagaba! Eh, yo, nag-urol sa ano.
Uy, ano ini? Tapos kaputa.
Magagabaw, natukal? Oo.
Babalik pa rin sa yakap.
Yan si Mayon.
Magayon ah.
Siya Mayon Bulkan.
Hmm.
Mahiling pa man ko, be.
Dito na lang, love. Love. Pangit
Maganda naman ang front mo. Front cam.
Pangit nga.
Yan, love. Oh, taga-video. Isus.
Let's go, Sky.
Skylene riding on the horse. Ay, nagbi-video ka, love. Chilling, chilling, chilling.
Pa-picture ka kay dyan, kitang apat na.
Hi guys! So ganito siya kapag gabi na.
Pailaw kasi madilim na.
Yes, kasi madilim na. Skylene! Hello! Sky! Sky!
Hi! Hi, vloggers!
Vloggers. Vloggers.
Nag-order na kami ng foods at eto, naghihintay na lang. Dumating na yung mga foods namin para sa dinner. Dito naman ay pauwi na kami. Ang ganda pa rin ng view. Another day.